Ayun, ngayon po, pabalik na kami. Punta kami sa isang barangay dito sa isla, sa Buhangin, sa Mahabang Buhangin. Yan. Oh, hello muna kayo! Sabay-sabay!
Hello! Rosary daw, nahulog. Maganda, kulay pula. Ate Chi? Ay, ay, kagaya.
Mga turista, taga Santo Tomas. Ayun, nandun sila. So, yun, nandito na po kami sa Mahabang buhangin. Dito magsiswimming.
Linaw naman ng tubig.
Buhanginan nga yata.
Green. Dadaong na.
So yun, nandito na po kami sa Mahabang Buhangin.
Nandito na po kami.
Bakit walang dala si Cheche?
Wala po.
Oy!
Sister, hindi mo sinabi may pa-swimming ka pala.
Nag-announce ako!
Joke-joke lang yun.
Kaya magdala ng pan-swimming!
Oh, di ba guaranteed ba?
Yeah. May announce si sister.
May announce sa GC!
Plito yan.
Ah.
Totoo? Sino unang tatalon? Anong title? What is the title of this? Ano yung kanta? Kaya kanta. Hindi dapat mag-start na.
Ana? Si Kuya Alvin?
Ay, dito na lang tayo mag-isa-isa. Hindi na mag-swimming sa
Abay, magbibihis!
Swimming ka, mare?
Oh, baba na!
Parang hindi bababa, sister. Diyan lang tayo. Ah, akala ko pinadito lang tayo sa tabi.
Oh, ay di mamay maligo na kayo din eh.
Ah, okay.
Nasa yung payong ko.
Ay, dadalhin tayo mga pagkain!
Dala na pagkain! Pagkain!
Akala ko dito. Pagkain! Akala ko dito lang tayo sa
Ba't di ka nagdala ng pan-swimming?
area.
Oh, naka-ready na.
Anong area to? Ano, sister?
Mahabang buhangin.
Wow.
Ready, ready na. Na! So yan, nakababa na po lahat. Kami na lang si Ma'am Gina, si Ara na lang, at saka itong import namin taga Mabini.
Pwede naman maligo kahit ano. Bago dumating doon sa kabila, tuyunan kami.
Oo, tama. Ano to? Ba't hindi binaba? So yan, nandito na po kami sa bahay ni Tita Jen. Ayan.
Okay, babaon ni Padre.
Hello po! Bless po. Nasaan si Tita Jen po?
Nandiyan na po sa Temple.
Ah, umuwi pala.
Opo.
Ah. Kami muna ay makikigamit ng inyong ano.
Yan yung hinanap mong suman, Miray. Asan na si Miray?
Okay. Ha?
Pansit! Yan! Diyan, oh! Ganda! Diyan!
Nang ano?
Oh, ang ganda ng ano.
Turista, turista.
Ako lang dyan mamaya.
Ha?
Tayo dyan. Ako lang, sila lang. Selfie lang.
Ang ganda nga. So yan mga kamisyon, sila po ay nagpi-picture-picture. Ayan. Pa-post-post. Yan, meron namang ayaw magpainit, mga nakaupo lang.
Thank you po.
Ayaw, si Ma'am Gina. Ah, hope, hope, hope.
Ay, may pang-picture ka ng bawang.
Naghanap ng panghilod.
Panghilod.
Yay! Yeah, sarap ng dagat. Yan. Hello. Bye.
Hi!
Si Ate Jo.
Saan ka na?
Yan. Mga nakakain na ng tanghalian.
Mamaya, pila ulit tayo lahat.
Busog na sila.
Mamaya yung sa'yo, iinom muna.
Ang daming baon.
Sumen.
O yun, suman nyo dyan. Yung mga binalot. Yan ay merong ano, pangtamis.
Kaya sister, wag na po baka matapon.
Ah, yung may sugar pa yan eh. May ano yan.
Mara, ito pa. Meron pa din eh.
Okay na tumare. <laughs> Baka may gusto dyan. Yan si Miray, naghuhula hoop. Yan. Ah. Ipasalubong nyo, tawagin nyo.
<laughs> Kakatuwa kami, Ray. Naman si Shara, tinawa.
Pili ko yun. Matatalbugan ko na.
<laughs>
Yan, oh. Nahuhulag. Sige, ganun, ganun lang.
Go!
Isang ano lang.
Wow!
Sa baba.
Ano ka naman, sir?
Mabigat po.
Bakit nababa? Isang ano lang, huwag ka din bumaba. Isang Yeah.
Sabi! Ang lambot eh.
Video.
Ikot ba to?
Oh, ikot yan.
Wow!
Oh. Pangalay ka, eh, down. <laughs> Ganyan ako dati.
Patagalan, patagalan ako!
May premyo saging.
Yeah. <laughs> Ah, tinali naman! Yan, yan, yan.
Huwag mong i-ano!
Na.
Kembot.
Huwag mong kuhanin pag nasa baba. Tataas ulit siya.
<laughs> Oh, talaga namang may pag ano-ano pa sa dagat, oh. Sige, post. Pagdalaglag ka dyan.
Coaching. Hey!
Oh, si Ching naman.
Binibidyo ka ni sister.
Tingnan mo gawa na siya. <laughs>
Bakit, sister? Naka-record na yung paghula ko?
Ah.
Paano
Yo!
Game.
Ano ka, sister?
Sige, ikaw.
Game daw, game.
Yo!
Yeah.
Hindi ko magano ng
<laughs> Go. Da, ra, ra, ra. Ayan.
Yan lang ang banda kay Sister Malaki.
Ayan, ayan. Nagpipicture sila. Oh.
Sister Ina? Ang galing! Ang galing!
Gusto sa'yo.
Kamay, kamay!
Ay!
Para sumakit ang ulo ko dun.
Namumula na si Sharon, oh. Namumula na si Sharon, oh.
Ate, maligo ka na! May shirt ka yata sa loob eh. Oo, may damit yun eh.
Huh?
Ay, ulo ka dyan. Sarap maligo.
Yeah, picture sila. Ayan yung kanilang cellphone, oh. Ayan. <laughs> 1, 2.
Ay, sinaktan kayong lahat.
Oh, 1, 2, 3!
Ay, ayaw mo na! Ingat!
<laughs> Ayun, si Ate Jo naman. Ayun, nag-uhula hoop ng kanya. Oh. Oh. <laughs> Nag-exhibition. Ay, ganda naman na tayo ni Ate Amy. Oh. <laughs>
Talo! Halika rito!
Ano, mag-jump?
1, 2, 3!
Kamay, kamay, kamay.
Ayaw kanila cellphone, sineselfone, oh.
Ayaw ay.
1, 2, 3, 2, 1, jump!
<laughs>
Layo, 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 layo. Dapat banda.
Oh, ayan, ayan, ang inyong Mami G. Oh.
Si Ate Jo, si Ate Jo.
Sige na. Ay! Resha, balik ka rito, dali. Tatalon tayo. Ayan na, 3, 2, 1.
<laughs>
Kala mo ka. Sabay, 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 sabay. Kala mo kilig sa picture ko hiyawan. Oh, ready, ready, ready.
1, 2, 3.
1, 5, 4, 3, 2, 1.
After, 1, alauna. Ano oras na? Ay, ang alauna.
3, 2, 1.
Oo. Kumain na kayo? Kumain na kayo, ha? Oo. Oo.
Ah, mapagod ako. Ayoko na.
Ay, napagod na sila.
1, jump!
Yan, oh.
Ako, okay, okay, sige na lang sa akin.
Ano, malaki. Matibay ito.
Ito nga, kinakabahan tayo. Lalo na dyan.
Siyempre, kailangan may marunong.
Hello. Ngayon po ay pabalik na kami sa Ilihan. Iniiwas ko. Yan. Bye-bye, Mahabang Buhangin. Yan.
Sarap dito panghilod, sister. Oh,
Hanap, hanap ng panghilod.
Pwede dito may panghilod.
Oo. Yan. Welcome sa Ilihan!
Hop, ingat! Ingat ng pagbaba! Kapit! Yan, si Doña Annalyn. Oh, hello. Yan, si Mirai.
Thank you, Lord.
Yan, thank you, Lord. Opo, tinan mo, hindi mo inantay yung anak mo.
Okay na yan, carry na yan.
Carry, dahil malaki na, malaki na. Ah, oo nga. Ayan, Sister Cecil naman ang bababa. Ayan. Okay. So, yan.
Wait, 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 wait.
Tama. Ha, tignan niyo mga itsura niyo. Oh. Para kayong mga nasa kulungan. Ayan. Tinatali muna at medyo magalaw.
Balik daw kayo doon! Balik daw kayo!
Sister Cecil. Baba na. Kuya, doon nyo lang. Ay, papabigay nyo nga po doon. Ay! Yeah. Doon sa jeep.
Ay, sabi mo kung saan natin.
Kuya,
Sa jeep.
init. Init.
Mamaya na uli.